Kakain muna kami dito sa labas. Ayun si Marilyn.
Hi! Chap-chap-chap kami mangga. Big, eh, tapos si ano mo kay chat.
Ang ulam namin ay tortang talong.
Tapos, tapos, mangga.
Tapos may kaunting, ano ba ito? Ayusin mo naman.
Ano, giniling, lamang nga tapon.
Konti lang. Dami mo!
Mm.
Gutom na ako. Pakadaldal nitong kasama ko.
Oo, dali, usog mo.
Hindi ako makatulog sa kakabunganga.
Oh. <laughs>
Nagre-reklamo kay Junior kagabi.
Mm.
Alam mo ba si ate, nakakainis. Ang pinuntahan ako din eh.
Mm. Mm.
Kwento ng kwento, nabubisit ako. Sabi ko, sumakit tuloy ulo ko ako.
Mm. Mm.
Eka, gusto mo naman eh. <laughs>
<laughs>
Thank you, Lord. Mm.
Ba't kaya no, baliktad yung ibang Pinoy?
Hmm?
Una muna yung kain bago mag-bless, magpasalamat. Mm, tama na yan. Tabi. Mm.
Kamayan lang tayo, guys.
Nandito po ako, nakayuko sa ilalim ng mangga. <laughs> Ayan. <laughs> Natatakpan yata ako eh.
Hmm? Dito ka, ate.
Wait lang. Sandok muna ako.
Lipatin mo to, te. Lipat mo dito.
Mm.
Dito.
Oh.
Yan.
Hi guys, yung kaldero doon naman. Diyan. Hi guys, kain kayo. Ulam namin mangga.
Gar.
Mangga. Giniling, giniling. Talong, talong.
Apakaingay mo. <laughs> Busit na rin, maingay. Apakaingay niya.
<laughs> Kasirola, laman kanin. <laughs>
Hmm?
Oh. Se, mano-mano lang po to, kamayan. Dapat nga dahon saging, Mari. Ah, Mari.
Mm.
Dapat dahon saging.
Akin tong itlog.
Dapat dahon ng saging eh, yung ginawa natin. Wala naman tayo kutsara para sandok ng ano.
Hmm? Diyos ko, kamay mo lang ganyan na. Diyos ko, arte-arte mo.
Mmm. Hmm. Tapos dyan mo kay Chacharap.
Makikita siya.
Yummy, yummy! It's delicious.
Live yan. Live yan.
Ha, tapos send mo rin sa akin, mangga, ulam namin.
Kailan mo kaya na kayo di nag-pray, pray.
Hindi na, mamaya pa ako magpasalamat kay Lord pag busog na ako. <laughs>
Baliktad.
Guys, kain tayo ha.
Tapos may swimming pool sana dyan, oh.
Mm-hmm.
No?
Hindi, doon sana pag nagligo tayo.
Haan.
Doon. Sa...
Pagalitan tayo ng madam mo.
Hmm? Alam. Baba mo kasi yung kamay mo.
Ah, sorry, sorry.
Tatakpan yung maka, mukha ko, guys, oh. Ayaw niya pakita yung mukha ko yung sinusubo ko.
Sorry.
Hindi nasubo to, lamon na talaga.
Gusto siya, gusto niya pala mag, mag-video.
Mmm, sarap. Sunod daw ng saging. <laughs> Mm.
Saka kumuha ba?
Nag-iisa doon.
Ang mangga?
Mm-mm. Ayun lasa.
Nandito kami sa ilalim ng mangga.
Mm.
Nangunguha na rin kami ng mangga, ulam namin.
Ito.
<laughs>
Yan. Muga-uga pa.
Uy, mabali yan!
<laughs>
Mamaya, mabagsakan tayo dito.
Hindi na mabalim. Posible yan.
<laughs> Baliw talaga.
<laughs>
<laughs>
Hi, love. Sa'yo yung unang subo.
Hoy, dapat pala mayroon tayong ano, pirito na isda, tilapia, no?
Ano? Oo, sir. Ay, hindi, ako, hindi ko carry yung tilapia.
Hmm, ano kaya yung...
Galunggong.
Oo, oh, pwede. Pero ako ayaw kasi yung ano eh, masarap tilapia pag ganito, te.
Sa sunod tayo apat.
No?
Di ba sabi ko kay Klang Klang, kung may tira sahod ko, sabi ko mag-iyaw tayo ng yempo. Hindi tayo yempo.
Hmm?
Mm.
Sarap. Ito ka din, eh. Ika'y malaglag dyan.
Hindi ah. Mm, luwag eh.
Kunti lang, oh. Sabi ko sa'yo, dagdagan mo eh.
Ayos na yan. Sa'yo na yan.
Hmm?
Mm.
Masarap siguro dito yung mangga mo.
Mm-mm. Yun.
Mali tayo. Dapat yung kanina, nidito natin na
Mm-mm. Hindi, ingi ako bukas dito. Kakain.
yung mangga na ano, bitak-bitak.
Mm-mm.
Yun yung masarap pa kasi maasim yun.
Namigay. Namimigay sa Ate Christy eh. Bitak-bitak naman. Ang dami sa sasakyan nila eh.
Saan yung ga- galing?
Doon sa lugar ng lalaki. Ayaw ko saan yun.
Hmm, naka-live tayo.
Mm. Mm. Yummy. Mm.
<laughs>
Mm. Mm. <laughs>
Ano? Saan, saan, saan galing yung Christina yun, wari?
Doon sa lugar ng lalaki. Hindi ko alam. Sa asawa niya.
Hindi, saan ba siya?
Ewan ko. Hindi ko alam. Mm.
<laughs>
Mm. <laughs>
Baka ano, baka, baka, hindi sa Tarlac?
Hindi. Dito lang sa, dito lang sa atin. Sa Pampanga.
Ah?
Hindi ko alam kung saan banda. Baka doon sa malapit sa sinasabi ko sa bundukan.
Arayat?
Mm-mm.
Hmm?
Mm. Sarap.
Ayaw mo to? Papaulam ko na lang sa ano, aso.
Bigay mo na lang sa dalawang alaga mo. Ay, may tira pang kanin, no?
Na?
Mahirap na sobrahan sa kanin, may tira pa kanin.
Napakadami. <laughs>
Ay, no. Huwag na, ayaw ko na. Tama, marami ko nga sinandok.
Marami kasi nandok.
Mm-mm. Mm.
Pag wala ang ulam, yung, yung umiingay din, eh, yun yata yung lulutuin natin, tinola.
Ay, sarap yan.
<laughs>
Alang-alang. <laughs> Favorite ko yan. <laughs> Guys, alam na. May maingay dito, guys. Ha? May, may umextra. Gawin ko lang alang yan. Malapit-lapit na.
Tin
Bala na magalit may-ari niyan.
tinola, no?
Mm-hmm.
Tinola.
Sarap. Mm. Tapos maraming sili. Wow! Yummy.
Ulam pa rin.
Sige, sa'yo na yan. Busin mo na yan.
Sarap pala pag may ganto-ganto kasama, no, te?
Mm-hmm.
<laughs>
Ay, sakto. Hindi ko alam kung anong oras alis si Edwin bukas. Dito tayo pala kain man. Dito daw. Hindi siya matanaw.
Siya?
Bo, linggo. Ah.
Wala naman tao dito.
Kaso nahiya naman kasi siya lumabas. Ayaw niya lumabas.
Ba't siya mahiya?
Ayaw niya lumabas. Baka daw may makakita sa kanya. Guys! Last nga subo na to. Hindi na to subo.
<laughs> Ito pa, ito pa.
Lamon. Ako, mm. Mm.
Ayaw mo na?
Mm, ayoko. Ikaw, kumain ka pa.
Ba't ayaw mo na?
Eh, mabigat sa tiyan, guys. Mm.
Kain siya ng kain.
Mm.
<laughs>
Sarap. Masarap talaga magkikikain sa kapitbahay.
Itatag ko yan sa'yo.
Mm.
Pakita mo sa madam mo.
Pakita ko sa ano ko.
<laughs> Hmm? Nagkain na lang si ano doon, ha, nakanta.
Mm. Nakikikain na lang ako. Mm. Yummy, ha?
Sarap ng ano, tortang talong, te.
Mm-mm. Mm. Sinisip-sip ko pa yung ulo, yung ulo-uluhan.
Te, pagka, pagka may ano, ayan yung talong. Oh, yan oh.
Mm.
Mga tanim namin talong.
Mm. Yung sa akin, namumunga pa lang.
Are yung, ito yung titinulahin natin.
<laughs> Yan, guys. <laughs> Yan, mataba.
<laughs>
Ilang kilo yan ba, guys? Mga limang kilo lang man yata yan eh. Send mo sa akin, dali. Para
May titinulahin yata tayo dyan, ah.
i-send ko kay ano, gago. Mara naman kasi ito kumain para mapasok eh.
Ang bilis mo naman, te.
Kailangan. Kakain mo nang. Tagalan pa ba?
Baka bilis niya naman sumubo. Ang bilis niyang kumain. <laughs> Kabilis mo naman magkain. Nagtorta ako ng talong. Ala, sawsawang bagoong tsaka ano, mangga. Masarap pala.
Nagutom ako.
Kasi guys, binasag ni Marimar yung baso nila, kaya wala nang baso.
Kumuha ang baso doon. Hindi ka kumuha, may baso dito ah.
Ito ah, hindi naman ako aswang eh.
Mangkukulam. Hindi ka mangkukulam.
Diyos ko po.
Pupunta nga tayo sa mga raming aswang eh.
Oo, punta nga tayo. Magagala-gala kami guys pag tumama ako loto.
Sa maraming <laughs> aswang. Hmm?
Ano kaya mangyari sa atin, no?
Pag ganito, pag torta te, ayaw ko yung mayroong sibuyas, kamatis, ayaw ko yung may ganon.
Mm.
Yung mag-iiba siya ng lasa. Ayaw ko.
Nasend mo na sa akin? Hindi pa.
Hindi pa. Hindi pa tapos eh.
<laughs> Ay, nako.
Makikita sa'yo.
Hayaan mo siya dyan.
Ang bibidyo ako.
Hindi kasi, no, tanda mo ginapunas ko yung cellphone ko, guys. Kumakain rin yung cellphone ko ng kanin. Hmm. Tapos pasa mo kay ano,
Saan?
kay chat. Para mainggit siya. Para gumala siya dito.
Nakikikain siya.
Kikiain ako sa kapitbahay.
Wala daw siyang pambili. Ba yun?
Wala akong pambili pagkain.
Ano ba yun, te? Ba't?
Kasi hindi niyo ako pinalaba. <laughs>
I-out na na.